Napakalaki! Ay, anaconda to. Grabe, ang laki!
Yata kasi sa salok. Guys, matras. Huwag kang makakakaw.
Ay! Ang laki! Ay! Pupunta rito! Kot, makakawala kasi. Hi guys! Another day, another mini vlog. Kaya eto't samahan nyo na naman kami ni Buyok na pumalaot. Maaga nga ulit kami pumalaot ni Buyok ngayon mga mare dahil mag-aangat nga ulit kami ng takip ng cage dahil araw-araw nga bandaming huli.
Nang
Hihinayang kasi si Buyok kapag ka nalalaktawan namin ito ng isang araw dahil nagkakawala nga daw ang mga isda.
na
Napakarami na naman nga ang lili dito sa aming harapan at talagang pahirapan na naman ang paglabas ng bangka.
Diyos
Diyos ko mga mare, bago nga makapalaot ay hirap na hirap na nga ang mga mangingisda sa paghahawi nitong mga lili. Malapit lang naman ang aming pamalakaya dito sa aming nayon kaya pagkarating nga namin doon ay agad na nga tumalon si Buyok sa tubig.
na
Napakarami nga laging ibon dito sa aming pamalakaya at hanggang ngayon nga ay hindi pa rin kami nakakagawa ng scarecrow. Diyos ko dai. Kapag nga si Buyok ay nag-aangat ng takip ng cage mga mare ay itinataas at itinatali nga muna niya yung mga lambat sa gilid para hindi nga makawala ang mga isda.
Ay. Sa
Sabi nga ni Buyok ay swerte nga daw itong aming cage dahil bandami nga laging huling ayungin.
lum
Lumaki lang talaga itong aming mga isdang iniipon mga mare ay malaking pera na rin. Totoo talaga na kapag masipag ka lamang dito sa isla ay hindi hindi ka talaga magugutom.
Guys, may ahas.
Ano ahas?
Ano yun? Napakalaking dulo ata. May ano, may... Ewan ko, parang ano. Wala ka ba nakikita?
Abay wala.
Dalag, parang dalag na malaki.
Nasaan? Hindi kita rito.
Amin ang salok. Amin ang salok. Baka makatalon.
Karaing ayungin oh.
Maraming sumili. May ulam na tayo. Malaking dalag.
May dalag ba?
Hindi ko alam kung dalag o... Ulo lang nakita ko, napakalaki.
Baka nga dalag. Ay hulihin mo na. Ito ang salok ka. Nasaan ba?
Ako na lang. Makakatalon yun.
Ito ah. Ito ba ang salok ah?
Mamaya, oo.
Ito ah. Ah.
Maliit.
Ito.
Sige, sige. Ako na lang.
Guys, tingnan yung ayungin. Oh, pakadai. Oh.
Parang hito yung ating nakita. African hito.
Pakadai. Oh. Ayungin.
Guys, African hito siguro yun. Kulay brown eh.
Ha? Afrikanito.
Malamang.
Nasaan ba?
Nandiyan lang yun. Pag hito, hindi yan tatalon. Pero pagkadalag, wala na. Pabalik-balik tayo dito pagkadalag yun.
Ayun na. O, doon na. O, nagkakalikumpungan sila. Oh.
Ano kasi, for today's video guys, ay hito. African pa. Today's video, may hito. Ayun, sa may ili-ili.
Saan ba?
Ayun, sa sulok. Yung nailumutan kanina.
Saan ba dyan?
For today's video, parang hindi hito. Ako na lang. Napakalaki. Ako na lang, alin ba yun?
Napakalaki nito. Oh, guys. Tara, baka talon.
Ano yun?
Guys, for today's video, ano bang gagawin natin dito?
Alin ba yun?
Pakalaki.
Alin ba yung malaki?
Parang ano, parang giant African dito. Ewan ko lang. Guys, para sawa.
Nasaan? Nasaan? Hindi ko makita!
Wag. Ayaw na ako.
Wala, napakalaki!
Guys.
<laughs> Saas ba yan?
Dito.
Grabe, oh!
Palos. Guys, palos to, palos.
Wala, napakalaki!
Guys, so palos oh.
Wala!
Nako. Diyos ko po.
Kot! Kot! Kot!
<laughs> Guys.
Ano mo na! Huli mo na, ah!
Ay, hindi ka kasi sasalo ko yan.
Salok! Salok, ah! Ah, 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 ah!
Guys, oh, napakalaking ahas.
Kot, ah! Salok!
Oh, naku po. Huwag ka makakakawala. Diyos ko, nangangagat ka ba?
Kot, salok, kot! Salok! Oh, ayan na!
Hindi kasi sasalok.
Ayan ang gagawin.
Ano ba? Ah, kasi ba sasalok? Guys, po.
<laughs>
Nangangagat kaya to, guys.
Napakalaki. Hulihin mo na at baka makawala.
Napakadulas nga eh.
Kot!
Baka may pangil yan eh.
Hulihin mo na, hulihin mo na. Dali. <laughs>
Paano kuhulihin to?
I-ano mo na lang dun sa ano, sa lagay natin ng ano, similya. I-ano mo ko, tulihin mo na, baka makawala.
Hindi.
Hulihin mo na.
Sige. Itutulak ko ron sa kabila. Guys.
Napakalaki.
Problema to. Paano kukunin?
Parang sirena. Oh, tinan mo buntot, parang sirena.
Ako na lang, ililibot ko ron sa kabila.
<clears throat>
Guys, napakadulas ata ito. Huwag lang mananakmal.
Napakalaki, oh. Kot, kot, kot.
Guys, tumutuklaw ba to? Tayo, nakakagyaot. Baka kayo makagat.
Baka makagat ka.
Baby. Diyos ko guys, oh. Pagkakalaki.
Itaas. Napakalaki.
Ano ba to? Anaconda.
Kot, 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 kot.
Huwag kang pumunta ron.
Kot!
Ayun.
So, swertehin ka nga naman. May ayungin na, may palos pa. Hala, hala, malaki.
Nakaw, ano ba yan?
Hindi nga, palos ba yan?
Oh, nakaw, ano?
Napakalaki nga, oh. Hala, ang haba.
Anaconda.
Haba. Ang laki, grabe.
<laughs> Dito lang. <laughs>
<laughs> Wait lang dati, napakalaki. Isda ba yan?
Eh, kain dyan.
Grabe, napakalaki.
Diyos ko, anaconda oh.
Ha?
Hanap lang butas, baka may butas.
Wala. Napakalaki. Grabe, ang laki.
For today's video guys, ano ba to? Pama, itaas mo. Lulubot sa ulo. Guys, for today's video, hindi yata kasi sa salok.
Anaconda.
Nako, ano ba yan? Hindi yata kasi sa salok ko. Guys, matras. Magaling. Ay pa uli. Ano pa, umatras siya guys. Ano ba to?
Anaconda.
Guys. Umaatras siya guys. Umaatras guys. Narito na guys oh. Nasa akin na agad oh. Guys, ano ba to? Ano ba yan? Nadulas na siya oh. Grabe nandun ano oh. Kung saan saan napupunta oh. Guys, pambilis pala nito. Guys oh. Guys, bahala na to. Pagkatin ko.
Anaconda.
Kagat akong kagat to.
<laughs> Nakahuli tayo ng anaconda.
Hindi kasi sasalok eh. Ano lang ah. Guys, maniwala kayo. Napakalaki nito.
Grabe, ang laki.
Guys, huwag ka makakakawala.
Ala!
Nako, ano ba to?
Baka kikagatin.
Oh,
Ay! Malaki! Kot, kot! Lagyan mo ng lili. Kot! Lagyan mo lili, lagyan mo lili.
napakalaki guys. Tara, tara, tara. Baka mamatay. Ating kiluin. Naku po, napagkakalaki nga sa lagay.
Diyos ko, kot, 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 kot!
Hindi ko sukat akalain.
Kot!
Baka makagat ah.
Napakalaki. Lagyan mo ng lili, kot, kot! Oh, kot, umaangat!
Ako na lang, baka makakagat.
Kot, umaangat ang ulo.
Mamaya, pare, pare.
Ala, hindi ba yung tatalon?
Oh.
Hoy, kot! Hoy! Pupunta rito!
Hindi na, agad. Baka mahulog sa mo. Ay, yan ka, ka. Yan, yan. Yan,
Kot, makakawala ka! Napakaano nitong lalaking ito.
Akala ko hindi ka takot.
Ah. <laughs> Napakalaki. Nagkasugat pa ako, oh! May sugat ako, kot!
Tali mo ba? Hindi.
Kay Jer, mga ano kay Jer.
Ah, biyagan.
Yung pinagbibili nga ng ano. Malaki ako sa Naku, napakalaki.
Eh, biyagan sila yan.
Malaki ako sa Ilang kilo kaya yun?
Huli namin sa ano, sa angatan.
Naku, kung may nahuli niyo yun.
Napakalaki. Kuya, baka pumunta dito! Pumunta dito kanina, talon-talon ako.
Malaki ang laki ah. Ba, mahal niya na.
Mahal nga daw yun.
Kalambaan din anak.
Calamba, magkano kaya?
Nung kami nagkaroon na 250, 300.
300.
Isang kilo.
Isang kilo.
Muntik na nga makatalon na.
Bakit di napakababang bangka eh, ano eh.
Kikiluin, kuya.
Muntik na nga makatalon na yung sa stainless. May babaw.
Napakadulas pa naman yan.
<laughs> Napakadulas.
Dulas siya, napapalos yan eh.
Hirap na hirap ilagay.
Oh, yan na, sumulong na. Aba, ano ba yan? Di mo na isa. Sige,
Umaatras eh. Ayun. Ah.
Kaya na
Oh, nako.
Lampas 10 kilo.
Oh, 12.
12.
12 kilo.
Ah, 12 kilo.
Oh. 12. Matindi ba?
Ayan, ilaga mo lang, ayan.
Diyos ka.
Ah, bayan.
Ilabas mo na para kita. Hindi, baka makawala. Baka mapunta sa dagat.
Aray ko! Nako!
Ba't hindi pa iya?
Hila, hila.
Hila pa, hila.
Baka di makagat ba?
Dola siya.
Aba.
Mangagat yan, baka makalabas.
Hindi mo mawakawakan yan naman.
Dito pala kapangil.
Oh, baka makalabas lang eh, maka ano.
Okay, oh.
Ops, ka.
Sige.
Yung oo.
Una na. Adjustan mo na lang ng haba. Ayos.
160.
Okay.
Hindi nga muna daw ibebenta ni Buyok itong aming palos dahil gusto daw muna niya itong alagaan at palakihin. Binibili nga daw ito ng mga Chinese at bang mahal nga daw nito sa mga Chinese restaurant. Pwede nyo bang i-comment sa comment section kung magkano na nga ba ang kilo ng palos sa inyong lugar at i-comment nyo na rin kung taga saan kayo para naman malaman ko kung hanggang saan nakakaabot itong aking mga video. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share at syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood.